Magandang magandang umaga po mga kautol. Ay ano po, tayo po nandito sa bukid at inagapan po natin. Ay ngayon po ay magpo-pruning po tayo ng ampalaya po. Eh mga kautol, yung pong isa kong video nung papacheck up po kami ng bata ay pinahi ko na po. At baka bawal po yun pala. Ay akin pong pinahi na. At baka po magka-violation po tayo, matanggal po tayo sa YouTube. Yun, edi tinanggal ko, nagkusa na po akong tanggalin. Yan mga kautol, nandito na po tayo. Kumusta po kayong lahat? Magpo-pruning po tayo dahil mga kautol ay ano po. Ito po ganitong kalaki. Napanood ko lang po sa ibang tao. Ay pinopruning po nila. Para po hindi makabunga agad. Dito po kasi ang bubunga. Ang daming insekto mga kautol. Oh. Yan mga kautol, magandang umaga po sa inyo. Tayo po ay magpo-pruning nito. Ito po ay napanood ko lang din naman mga kautol sa ano po, sa YouTube. Yan. Para daw po hindi bumunga agad. Tatanggalin daw po yung mga ganun sa ilalim. Yan. Yan ito. Kaunting kaalaman lang mga kautol. Papaliwanag ko po sa inyo. Siyempre iba po gusto maghalaman din. Eh, sinishare ko lang po yung mga nalalaman din ko po. Yan. Bubunga na po ito kasi kailangan tanggalin po eh. Maliit pa. Yung pong ganito kalaki mga utol yan. Yan po ipupurningin ninyo. Yan. At gawa po ng kailangan po ay hindi po makalaki po ba? Makabunga agad. Saan ba rin pupunta? Hindi ka. Kasi hindi pa po kaya yung puno po ba? Yan, ng ampalaya. Ito mga auto, testing ko lang. Kung magsasakses tayo sa pag-aampalaya po. Ititestingan lang po natin. Di ano po tayo. Tumesting kung paano maghalaman ito. Pero siguro naman po kaya naman mga kautol.
Pagmulat ng iyong mga mata.
Bata pa po kasi mga utol, kailangan patayin muna. Aningin muna. Bubunga na to. Ito po yung sanga nila. Huwag ka pong manghihinayang mga kautol dahil ito po ay yung sanga nila. Ay kailangan mga kautol, ay putulin mo rin po ito kasi yung pong taas nito, yung papataas, ay wag po dapat sasanga. Ang kailangan ay ito mga kautol. Yan. Payo ko lang po. Kasi dito ang bubunga ito eh. Sa taas. Ito pabubunga na sa taas. Ito, kailangan mga kautol, mapalaki natin ang kanyang puno. Yan ang kailangan po. Ayos na po ito. Ayan, nating na pruning na. Ito. Ayan. At malaki po ang kanyang ano eh, ang ganda oh. Mga kautol, yung kanyang padahon, saka yung kanyang katawan. Healthy naman mga kautol dahil ano po eh, abed natin to. Yan. Ganda ng panahon. Kinig na kinig po ang mga huni ng ibon sa sobrang ganda ng panahon dito sa amin. Yan, lipat naman tayo mga kautol dito sa kabila. Kaunting kaalaman lang mga kautol para mabigyan ko kayo ng suggestion kung paano mag-ampalaya. Ako hindi rin ako sanay mga kautol, kaya lang pinag-aaralan ko po kung paano magpabuhay at magparami ng bunga. Ay siyempre yung pong nakakaalam din nun ay yung mga nag-YouTube. Itong pinapanood yung mga sa Japan, yan mga kautol. Magkakaroon ka ng idea.
<clears throat> Lilipat po tayo din sa kabila. Malago na ito eh, kasi ito yung kauna-unahan ko yan mga utol, ito yung kabila natin. No? Ito yung sa parte ng gubatan, yung isa doon sa dulo. Ah, lago din po. Oh. Ganda. Ang laki ng mga puno mga utol. Yan ito. Palalakihin po natin ang puno. Yan. Lago, malusog po ang ating halaman. May mga bulaklak na rin po. Lalaki oh. Maganda po. Yan, mga puno po nito. Medyo maliit pa eh. Hindi po aring bumunga ito ng ganong kaliit. Yan, huwag po kayo manghihinayang dito ha, mga utol, sa ganito kalaki. Kailangan po ito yung ating mapapaganda. Mga utol, para mabigyan ko kayo ng idea. Yan ito, puro sanga na ito eh. Dalawa na agad. Di yung pong kanyang ano, yung kanyang kumbaga magmi-maintain sa isang ganito mga utol, sa isang puno, makakalaki ang bunga. Hindi na agawin itong kabilang sanga mga utol. Kaya tatanggalin nyo po ito. Yan. Ari po medyo bata pa. Hindi ko pa kaya itong pruningan.
Tuloy na maganda na po at marami na pong bulaklak ay. Nagkakabunga na to eh. Mabilis na po ito. Ayan, may bunga na oh. Ayan. Ito niyo po mga utol. Ay mga utol, tayo pinag-pruning kanina ng ano, ng ating pong ampalaya. Ay kaya lang po ay inuwi ko po muna yung ano, yung amin pong ano, yung po bang makina ay papaayos ko po. Dito po tayo sa Lucena. Magandang umaga kuya. Ayan, ayan po, papaayos po natin na rin. Ay, meron kayong gantong ano?
Ah, ganitong tambutso.
Hindi, yung pinakang kakabit ko sana yung pang ano ba?
Pang bangka.
Yung pandagat para ba malakas gumabot.
Meron, meron.
Meron, available.
Tubo.
Oo.
Meron.
Ngayon.
Meron, meron dyan.
Ayan lang.
Ayun lang ba, tubo lang. Kakabit. Ah, baka may medyo mamaya pat may nauna eh, ano.
Oo, walang problema.
Bigat nga.
Ayan.
Masabit. Teka.
Sabit ng konti.
Ate ah.
Ayan, meron daw po sila, available daw po. Sabit po. Yo. Dala na po mga utol, dito po tayo sa Magno. Mga utol, naayos na po.
Yun ang pangkalas. Yun nga lang.
Aha.
Aba, yun lang.
Ay, ito yun.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay na.
Gibang-giba pala. Ayan, dumi ano.
Oo. Kapal niya kanina, nabawasan na nga lang.
Hindi pa talaga ang makina ng Honda, ano?
Kung sa ibang brand yan.
Yan mga utol, yari na po. Ayos na. Napalitan po ng filter. Ito, shout out.
Shout out nga pala kay Mike.
Yan.
<laughs> Shout out daw.
Ha?
Vlog, naka-vlog si...
Ha? Ayos na.
Ano, nagana na.
Ayos na, nagana na.
Oh.
Ayos na ba ikaw? Minor, ay malaki ano eh, pag-swapping pa yan sa ano, sa pinaka-tracer niya.
Petrol naman ah. Kailangan malakas ang minor.
Yan mga utol, napalitan rin po natin ito. Tayo pinasa bahay na. Yung kondisyon na po ito mga utol. Yan, pinapalitan natin ng pipe. Yan. Para mas maganda ang hangin.